Okay. Good evening, mga kapartner. So, ito ko ngayon. Bibidyohin ko yung ginagawa ng misis ko. Masyado siyang abala. Hi, good evening. Magandang gabi po, mother. So, anong ginagawa mo, mother?
Kinikilo ang itlog para pare-pareho ang
<clears throat>
laki at saka
Yun. Yun pala yung ginagawa sa ano, sa itlog. So, ano, ano?
Sulat ng Scotch tape to. Duwa.
Scotch tape. May babili pa, sandali. Scotch tape. Duwa ka bilog? Di scotch tape, ma. Scotch tape. Ito, may bibili ng Scotch tape. Yan. So. Halika.
Very good.
Thank you. So, babalik ako sa ito, ganyan pala mag process ng itlog. Ano sa timbangan para parehas ang bigat. Pero hindi naman, by ano naman yan eh. By grams. Kung saan nakabilong ang ganyan nga grams. So, kaya busy-busy siya ngayon. Ayun. <clears throat> Alam natin yung mga misis natin, masyadong abala sa bahay. Ako, na-appreciate ko talaga yan. Pagising sa umaga, yun, ayun,
Laki, pero magaan.
Maghahanda ng almusal para sa estudyante. Ako naman gigising para magbukas ng tindahan namin. Kunting tindahan. Para yung hanapbuhay lang. So, sabi nila, akala nila hindi mahirap maging ano sa isang bahay. O kaya mula umaga hanggang magabi. So, kunti lang mapahinga. Kaya nga yung mga misis natin, kawawa talaga. Kaya sana maunawaan natin yung mga misis natin. Yan. So, Mga ilang piraso po yung naano nyo, ma'am? Yung naano ngayon, na kilo sa
80, 92, 95.
So, mga na-harvest pala namin ngayon na itlog is 95. 95 or 96, pero may reject yung isa. Yung 96 na yan sa mahigit 100 heads po yan. So, yun, okay na. Meron tayong kunting kita dyan. So, may mga stock-stock pa naman kami na itlog ngayon. Kasi walang pasok ngayon, kaya medyo ang itlog, medyo madalang ang bilihan. So, para marami, may mga order-order naman kami. So, yan. Ikot muna ako sa aking munting tindahan. Yan. Or
mini grocery.
Mini <laughs> grocery na ba to? <laughs> Yeah. Di, joke. Kandan lang, munting ano lang, munting tindahan lang. Yan. So, mayroon naman dito. Dito naman kami kumukuha ng panggastos, pangbayad sa bills. So, sa akin naman, mayroon naman akong konting sahod. Ay, inaambag ko rin sa pamamahay namin. Minsan sa bigas, minsan sa ano, mga bayad sa utang. Hindi naman ibig sabihin na wala tayong utang eh. Meron tayong utang pero is control lang. Yung katamtaman lang yan. Katamtaman lang yung mga utang namin. Yan. Yan. So, lalabas ako sa munting tindahan. Dito naman ako sa salas. Yan. Yung salas namin maliit lang. Yan. Maliit lang. Pero may mga alaga kaming aso. Yan. Tulog. Howl, tulog, Howl. Yan. Ito naman yung isa. Yun, oh. Yun. Uy, tulog ding isa. Mayroon din akong pinakamalaking aso dito sa loob. Yan, oh, tulog. Tulog din yan, oh. Yan. Okay. So, ito, yan. Hindi naman, para makita niyo yung bahay namin, maliit lang. Hindi Yan, lalagyan ng sapatos. And mayroon din kami isang ref dito. Yan lang. So, yan yung ano namin, kitchen. Yan. So, ito yung lutuan namin. Yan, maliit lang. Yan. Tapos, sa karamihan, yung kitchen at saka yung ano, magkatabi yung CR. Yan. CR agad. Yan. CR namin, maliit lang. Wala namang kaano-ano ah. Hindi naman tiles. Yung floor lang yung tiles. Yan. So, okay. Yan lang po. So, maraming salamat sa papanood, manood kayo. Thank you for watching. Sana magustuhan yung pag ano ko sa pagba-vlog ko sa aming bahay, munting bahay. Yan. So, paki-subscribe, like and share lang po. Ako nga pala si RYJ VLOGER. Nag-starting pa lang. Sana matulungan niyo ako kasi gusto ko rin mag kawang gawa or makatulong sa mahihirap. Sana matulungan ninyo ako. Hanggang dito lang muna yung pagba-vlog ko. Is okay, bye-bye. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye.